Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Rodriguez Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, dito po sa Pilipinas. Kasama nyo, kakampi nyo sa lahat ng bagay. Welcome po kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, mas mainam po siguro pag-usapan po natin guys, bakit ang baba ng sahod dito sa Pilipinas. In time of my memorial, nagtatrabaho po ako. Naalala ko guys, no? Hanggang ngayon nagtatrabaho pa naman ako, sobrang baba ng mga pasahod. Meron nga iba, 150, 120, 300 below minimum. Bakit ganun? Kung meron naman mataas na sahod, grabe naman ang pressure sa trabaho. Meron pa nga, mababa na nga ang sahod, grabe din ang pressure. Ano po ang mga major na reasons bakit ang baba ng pasahod dito sa Pilipinas? Para malaman lang natin. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Dito po sa Pilipinas, isa pong dahilan bakit maraming nag-abroad ay ang hirap maghanap ng trabaho. Pangalawa po, ang baba ng pasahod, no? So sa video natin, pag-usapan po natin ano po ang mga dahilan bakit ang baba ng sahod dito sa Pilipinas. Unang dahilan sa ating pagsisiyasat, number 1, sobra ang supply ng trabaho kaysa demand. Maraming Pilipino ang naghahanap ng trabaho pero kulang ang oportunidad. Tama yon. Dahil dito may kapangyarihan ang mga kumpanya na magtakda ng mas mababang pasahod. Very true guys. Sa sobrang dami ng Pilipino dito, ang populasyon natin nag-aagawan ng trabaho. So ang mga company, especially mga private, ay silang bahala kung magkano lang ipasahod nila sa iyo, no? Kasi alam nila na kung alis ka, may mag-a-apply pa rin, no? Yun po ang major reason, isa sa mga major reason. Ikalawang rason, kakulangan ng industrialisasyon. Ang Pilipinas ay hindi ganap na industrialisado. Mas nakatuon pa rin ang mga serbisyo at overseas employment kaysa manufacturing at heavy industries na karaniwang na mas mataas na sahod. Okay, so karamihan pa rin more on service tayo dito at OFW, no, ang ating palaging kadamay sa ating ekonomiya, no? They are modern heroes, mga overseas Filipino workers. Wala tayong factory dito ng paggawa ng mga parts ng sasakyan or sarili nating brand ng sasakyan or TV, wala. Nag-import pala tayo palagi. Number 3, mataas ang dependensya sa OFW. Ito po, Ang bansa natin, nakakasurvive lang ito because of mga papadala ng mga OFW, mga remittance nila, no? Dahil maraming Pilipino ang nagtatrabaho sa ibang bansa, hindi gaanong napipilit ang lokal na mga kumpanya na magtaas ng sahod para mapanatili ang mga manggagawa. Yun po, guys. Ikaapat na dahilan, kakulangan ng malawak na labor protections and enforcement. Very true. Kahit may Department of Labor po tayo, marami pa rin company na nagba-violate ng mga rights ng mga empleyado, bababa ang sahod, underemployment, hindi nagbabayad ng SSS, no, Pag-ibig, PhilHealth at iba pang benepisyo. Ang batas sa minimum wage pero hindi ito pantay-pantay sa bawat rehiyon at madalas hindi rin nasusunod sa ilang lugar. Minsan mahina ang pagpapatupad ng mga labor rights. Yes, totoo yan. Poor implementation ng mga labor rights at saka maraming company ang violator, guys, no? Ikalimang dahilan, bakit ang baba ng sahod dito sa Pilipinas: mataas ang competition, mababa ang skills development. Kulang sa access sa mataas na kalidad ng edukasyon at training ang maraming Pilipino kaya mas nakukuha lamang sila sa mga low skill jobs na may mababang bayad. Totoo yan. Marami pa rin Pilipino hindi nakapag-aral. No? So, yun, hindi sila makapagpili or hindi makapagtapos, no? Hindi sila makapili ng magandang trabaho. Ika-anim na dahilan, katiwalian at kakulangan ng maayos na pamahalaan. Korupsyon at hindi epektibong pamamahala ay nagiging hadlang sa pagpasok ng mas maraming investor na maaring lumikha ng mas maraming trabaho na may mataas na sahod. Maraming company, guys, na ayaw na dito sa Pilipinas kasi grabe ang korupsyon, no? So example natin, ang sahod sa isang factory worker sa Pilipinas ay nasa 400 to 600 pesos kada araw, pero sa Singapore o Japan, ang parehong trabaho ay may maaaring bayaran ng 5,000 to 7,000 kada araw. Grabe ang salary discrepancy sa Singapore or Japan, ang laki. Yan po guys ang mga dahilan kung bakit maraming Pilipino, bakit ang baba ng pasahod dito sa Pilipinas at maraming Pilipino na gustuhin mag-migrate or magtrabaho sa abroad. Sana po may napulot po kayong aral sa video natin ngayon. Please like, share, and salamat sa pakikinig, panonood. Don't forget to subscribe to my channel. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada. Paalam muna guys, kita-kita po tayo sa sunod na video. I love you all. Ingat kayo palagi.